Yo, what's up guys? Ayan yung batang makulit oh. Anak ng kapatid ko yan. <clears throat> Pasok na naman, siyempre. Oh, saglit lang. Wow.
Siya. Ay, likod mo, pre.
Kasya. Shout out. Yan, shout out sa mga kapitbahay ko. Sabi ni parin Justin, masikip ang daan. Dito lang po. Yo. Naglilinis sila. Pati kanal. Para kailangan talaga maglinis na ng mga kanal-kanal ngayon pa lang. Yamanin. Para pagdating ng tag-ulan, eh hindi bahain. Grabe, palakas ng palakas ngayon ang kapag tag-ulan, mas malakas din dumarating ng mga ulan. Pag tag-init naman, sobrang init naman. Iba na talaga ngayon ang klima, guys. Kaya mag-iingat tayo palagi. Shout out sa mga nanonood sa akin. Ay, magbabayad nga pala ako ng nakalimutan ko dito sa mga aking kalugar. Kapag wala pa kayong internet, yan, punta na kayo sa GNJ para magpakabit. Kaya pag wala pa kayong internet, no, dito na kayo pumunta kay JNJ. At dito rin ba nag-inquire ka pag magpapakabit ka ng ano? Ayan. Sino si Ma'am Jewelyn Abalos Ramirez yung hanapin nyo. Yan, magandang babae na yan. <laughs> Sige, salamat.
Ang ganda naman niyang ano mo.
Yan. Kung magpapakabit kayo at gusto nyo ng mga bilis na internet, punta na kayo kay JNJ Internet. Napakabilis ng ano nila sa murang halaga. Hindi naman ka ba gaanong kabigatan. Sakto lang. Sa kanya na kayo magpakabit kay paring Jeff Abalos. Siya yung owner. At yung nakausap ko na yan na cashier, eh kapatid niya yun.
Isang bagsak na malakas, di ko kailangan magangas. Gusto ko lang iparating na ako rin ay may mararating. Sa bawat obra kong ihain, balang araw may kakain. Dapat aralin ang aralin, luto ay mapapasa.
Din
Dito ka matututo lahat. Pakikisama, pakikipagkapwa-tao. Dito mo lahat matututunan. Dahil kapag hindi ka marunong makipagkapwa-tao at makisama sa isang lugar, eh, hindi ka tatagal dyan. <laughs> Yun lang. Yon, J&J Internet and Vending Machine. Magpakabit na kayo sa kanila. Lalong-lalo na yung mga may mga pinag-aaral dyan, mga ano, estudyante. Yan. Para hindi mahirapan sa pagre-research, yun. Mabilis na mabilis talaga yung binibigay nilang speed ng internet. Kaya halos lahat dito sa amin nakakabit na sa kanya, naka ano na. Fiber yon guys, fiber. PLDT, fiber. Saan pa kayo? Kaysa naman umasa kayo doon sa mga signal-signal na mga broadband. Walang kwenta na yun dito. Advance na dito sa amin. Kahit ganito yung lugar namin, oh, puro advance na ang internet dito. Mga naka-fiber na yung mga yan. Yan, shoutout sa number 24 kay Kuya Abe. Uy, happy birthday nga pala, paring Ray Arcibal. Ano, anong ganap? Magpapainom ka ba o hindi? <laughs> Happy birthday nga pala sa'yo, pare ko. God bless. And more birthday. Siyempre, nagdadating sa buhay mo. Sana magkaasawa ka na, pre. <laughs> Manligaw ka na, pre. Matanda ka na, wala ka pang Arcibal na lahi. <laughs> Joke lang. Eh, kung ano naman yung nasa puso mo eh. Eh, bahala ka sa buhay mo. At shoutout nga pala ulit sa mga nanonood sa akin. Maraming maraming salamat po at sa mga nagpa-follow sa aking Facebook account. Maraming salamat po sa panonood at pag-follow. Yan. Mate, nagpagawa na nga pala ako ng ano. Jo Marie, yung classmate ko. Nagpagawa na nga pala ako ng sticker. Yan. Bali, babalikan ko mamaya para i-finalize. Kasi medyo malabo daw yung binigay ko na ano, na picture. Kaya magdidesisyon ako kung pwede na yun o ano. Pero maganda naman yung klase ng sticker, hindi nababasa yun.
Maganda naman yung klase ng sticker na ano gagawin. Yun nga lang, medyo malabo daw yung picture na binigay ko, kaya ano, at ipakikita sa akin kung pwede na ba yung ginawa nila. Okay lang naman, basta ang mahalaga eh, nakikita yung pangalan. Saka di naman natin kailangan ng masyadong malinaw na malinaw. Saka na yung marami na tayong followers. <laughs> Followers eh. Followers. Yan. Shoutout ulit sa mga followers. Ay, mga nanonood sa akin. Yan guys, dadaanan muna natin yung ano, <clears throat> yung pinagawa ko na, yung papagawa ko pala na sticker. Kasi sabi nila medyo malabo daw yung binigay ko na ano, na layout. So sabi ko naman kahit naman ano, basta makita lang yung ano, yung pinaka logo, saka yung pangalan. Yan, ito. Dito ako nagpagawa sa 99 decal sticker. Boss, pwede makita yung ano? Yung kahapon? Yung sinasabi mo na malabo? Yan. Ganyan kalalabasan pag na-print na.
3x3 to, di ba?
Ha?
3x3.
Oo. Ganyan kalalabasan.
Oo.
Okay na yan.
Ganito siya kalabasan. Ayan.
Okay.
Okay na yan.
Oo. Gumagawa rin kayo nito, boss? <clears throat> Mga plate number. Yung customized na mga plate number. Sa page ba? Sige, sige. Dito lang yan sa may A. Bonifacio. A. Bonifacio, Marikina. Mabibigyan na kita ng sticker, classmate. Pagawa na ako. Medyo mahal dyan pero maganda kasi waterproof siya. Ang kwenta ko is 30 pesos ang kada isa. Kasi ang 10 pieces nila is 300. Yan. Pero para sa akin okay na yun, yung ano, yung 30 pesos kada isa. Mahahalagang tao mo naman ibibigay yan eh. Siyempre, mga followers. <laughs> Followers, kala mo, ano eh. Kala mo dami ng followers eh, no? <laughs> Kahit pa paano may ibibigay tayo. Sa susunod, magpapagawa na lang tayo ng mas magandang layout. Ayun guys, ito yung pinakaunang lakad natin sa Vertis. Vertis Store. Yung first ano natin. Ang dami nakaparking dito sa gitna. Uy, dami. Dati nung pumaparking ako dito guys sa loob, hindi pa gaano karami yung motor na ano na nagpa-park. Halos kasya pa yung ano. Ngayon hanggang sa gitna na nadaanan na, kailangan isiksik mo na yung motor mo sa dami ng pumapark dito na motor. Ayun. Pwede ka na. Ayan o. Ayan o. O, wala na mga sisingitan dyan hanggang dito na o. Yan dati yan, mga may lubid yan. Wala dati yan pa nagpa-park dyan. Wala dati nagpa-park dyan. Ah, punuan dyan hanggang dyan. O. Dito, mamaya, pag maraming marami na, hanggang dito sa gitna, pwede ka nang mag-park. So, mabilis lang naman ako. Dito na lang ako sa gitna. Hindi na tayo papasok maigi doon, baka maipit tayo. Yan guys, nandito tayo ngayon sa Project 4 Quezon City. At ang sabi, dito raw iniwan sa may paborito nating talyer. Ay ano, sarado kasi yung ano, tanungin natin kay ate. Nandito raw iniwan sa may vulcanizing shop. Siyempre iniwan ko si Simplicity sa inyo. Maraming thank you po ate. Kapag sarado yung clinic, talagang iniiwan dyan. Tapos sinasabi na lang sa kay boss o sa amin, ini-inform na lang na nandun sa vulcanizing. Yan ang pinagkakatiwalaan ng dental clinic na pag-iwanan ng kanilang mga case. Yung ano na yan, yung vulcanizing shop. Ayan guys, umulan kasi kanina kaya hindi ako nakapag-record doon sa Makati. Ngayon, dito naman tayo sa may Cubao. Magpipick up naman tayo dito sa may bus station dito sa Genesis. Yan. Eh, nagpadala ulit yung taga-Bataan namin na client. Sa Bataan pa galing yan guys. Genesis.
Yan, ito na guys, nakuha na natin. Ayan. Diretso muna tayo sa lab. Anong oras na? Mag alas 4 na. Ayan, diretso muna tayo sa lab.
Yan, nandito tayo ngayon sa Fairview. Ayan, Fairview. Pangatlo sa last, second, third to the last. Meister po. Wala pong pick up. Thank you.
Project 4. Ang daming dinideliver na ano, ADB ah. Mukhang mabenta yung ADB dyan ah. Honda ADB 160. 160. Oh, ano rin lakad na naman natin? Dito na naman sa Monumento. Monumento. <laughs> Hindi ko na mawari. Takbo ng oras at damdamin ko ay nalilito. Oh, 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 oh. Sari-sari bagay, sari-sari pumapasok sa aking isip. Hindi ko na rin alam kung paano masisingit ang mga bagay na gusto, ang mga bagay na ganito. Oh, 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 oh. La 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 la. La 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 la. Nagpasyalan dito guys. Oh, kaliwat kanan eh.
Pick up, sir. Kay Jake, wa? Thank you, sir.
Uwi na naman tayo. Parang dating gawin lang, parang nangyari na, parang paulit-ulit na lang sa buhay natin. Parang nangyari nito. <laughs> Laging gabi eh, no? So, ayun, what's up guys? Ako'y magpapaalam na sa inyo habang ako'y